LeBron James balik na sa Reyalidad at J J Redick at Rob Pelinka pinagbibitiw na sa pwesto, yan ang ating pag-uusapan ngayon. Pero kung bago ka pa lang po sa aking channel, pwede po bang mag-subscribe ka kung nagustuhan mo yung aking video? Kung hindi naman po, pa-like na lang po. Maraming salamat mga maka full court. So ayan, katatapos lang nga ng twenty twenty-four Paris Olympics, kung saan nauwi nga ng Team U S A ang gold medal. So ilang buwan na lang mga maka full court ay magbabalik na ulit ang twenty twenty-four twenty twenty-five N B A season. After nga maglaro ni LeBron James at Anthony Davis sa Team U S A, heto panibagong problema naman ang kakaharapin ni LeBron at Anthony Davis. Dahil ngayon season ay mas hihigpit pa ang kompetisyon ngayon dahil halos ibang team ay nagpalakas, lalo na sa Western Conference, na nagkaroon ng pagbabago ang bawat mga team. Ang Lakers nga lang ang walang naganap na pagbabago bukod sa pagdraft nila kay Dalton Knecht, Bronny James at pagpapapirma ng two-way contract kela Armel Traore at Blake Hinson, ay hindi na nga sila nakagawa ng trade o kumuha sa free agency. Kaya naman isa ito sa aayusin ni LeBron pagbalik niya sa Lakers. Kaya naman maraming mga fans ang nag-aabang sa gagawin ni LeBron dahil hindi daw ito papayag na walang pagbabago na magaganap sa kanilang lineup at alam naman natin na gusto pa ni LeBron makasungkit ng isa pang titulo bago siya magretiro. Kaya sa pagbabalik nito sa Lakers, doon natin malalaman kung ano ang mga hakbang ang gagawin ni LeBron dahil alam naman natin na isa si LeBron sa mga namimili ng player na gusto niyang makasama at kunin. At samantala hindi pa nga nagsisimula ang N B A season, ay pinagsisigawan ng mga fans na magbitiw na si Rob Pelinka at J J Redick dahil wala nga daw ginagawa si Rob Pelinka at J J Redick at walang nga daw itong maisip na plano kung anong roster ang kanilang bubuuhin. Halos ilang buwan na nga lang daw ay wala pa raw pagbabago at puro rumors at proposal na lang ang nagagawa ni Rob Pelinka at J J Redick. Halos kitang-kita na nga daw ang kakulangan ng team, ay hindi pa nga daw ito maayos ni J J Redick. Papaano pa nga lang daw kung magsisimula na ang regular season, ay puro talo ang aabutin ng Lakers. Kaya naman ang sinisigaw ng mga fans habang maaga pa lang nga daw ay palitan nga daw itong si J J Redick at Rob Pelinka dahil patulog-tulog nga lang daw ito. Kung titingnan mo nga naman mga maka full court ang sitwasyon ng Lakers ngayon ay hindi pang contender ang kanilang lineup, kundi pang business purposes na nga lang ito. thirty percent na nga lang dito ay basketball at ang seventy percent ay business na lang. Ang iniisip kasi ng pamunuan ng Lakers ay kumita. Dahil sinusulit na nga lang ang mga tao ni LeBron sa N B A kapag nagretiro na nga ito, wala nang kikitain ang Lakers. Kung kayo po ang tatanungin, tama po ba na palitan na si Rob Pelinka at J J Redick? Ano po ang masasabi nyo tungkol dito? Pakikomento na lang po sa ibaba at babasahin ko po yan. Maraming salamat.